Pala te,
Mm.
pwede sana dito muna ako makitira. Pangsamantala lang naman eh, habang naghahanap ako ng trabaho.
Nabanggit nga sa akin ni tita na kailangan mo makituloy dito. Wala namang problema. Sige, ah... Uh, Marimar!
Yes, madam.
Kuha mo ng tubig yung bisita ko. Baka nainitan siya.
Sige po. Ah, sir, you want water or me?
Hoy, Marimar! Ano pinagagawa mo? Hay! Elesyonado ka na naman, ha? Pinsan ko yan, ha? Tumigil-tigil ka.
Sorry na, madam. Nadala lang eh. Ang pogi kasi.
Doon ka na nga sa kusina, ipagluto mo yung bisita ko! Anong drama sa buhay? Diyos ko, Francis, pagpasensyahan mo naman. Malandi talaga yung baklang yun.
Ay, medyo nakakatawa naman tayo yung katulong niya.
Nakakatuwa yun?
Sige te, tama na ako sa kusina.
Ah, sige.
Ang pogi naman ang bisita ni madam. <laughs> Nakaka-inlove.
Oh, Marimar.
Ha?
Tulungan na lang kita magluto.
Kinabahan naman ako sa iyo, sir. Ah, tutulungan mo ako magluto. Ah, sir, gusto niyo po ba na ipag-bake ko po kayo ng cookie? Masarap po yung cookie ko.
Ano ba? Sige. Kung masarap ba yung cookie mo, pwede ko ba matikman?
Oo naman, sir. Pagka natikman mo yung cookie ko, tiyak na makakalimutan mo yung pangalan mo.
Ikaw talaga. Sige na, magluto na tayo.
Sige po. <laughs> Eto, sir. Tao po.
Tao po. Ew! Ano ginagawa mo dito, pulubi ka, ha? Paano ka nakapasok sa gate?
Ma'am, pwede pa ba ako makahingi ng tubig? Nauuhaw na po kasi ako eh.
Tubig, ha? Ayan na ulan. Sahurin mo? Hingan mo kami ng tubig? Ano yun, libre? Gusto mo libre? Hoy, lahat ng gamit sa bahay na ito pinaghihirapan ko. Hindi mo deserve yun. Umalis ka nga dito! Tubig, tubig! Sahurin mo yung ulan! Dami-dami tubig dyan sa labas eh. Tara tubig, istorbo ka, babaw mo! Marimar! Paalisin mo nga itong pulubi na ito humingi ng tubig!
Ma'am. Ma'am, kawawa naman oh. Bigyan na lang natin ng tubig, baka nauuhaw na. Tingnan mo nga yung itsura oh, kawawa.
Alam mo ito, ha? Sige, bigay mo. Sige, bigay mo. Bigay mo!
Babawas ko yun sa sahod mo. Lahat ng ginagawa mo kalokohan, ibabawas ko sa sahod mo.
Ma'am! Ma'am, eh, wala na nga akong sasahurin eh. Pati nga yung air freshener dito sa bahay. Bawat singot ko, bawat hinga ko, pinababayaran nyo. Pati pa yung tubig dun sa inidoro, kung hindi tubig na galing sa pinaglaban laban yung gagamitin ko, pinagbabawas nyo rin. Ano na lang sasahurin ko? Eh, wala na.
Eh bakit? Tama lang na ibawas ko sa'yo yun. Palayasin mo to. Bahala ka dyan.
Ah, pagpasensyahan mo na yung madam ko, ah. Pag-initan ka tuloy.
Ano ka ba? Okay lang yon. Saka isa pa, oh, ito baso mo. Salamat sa pagpapainom ng tubig, ha?
Ako ba? Wala anuman yun. Napakalit na bagay.
Pero malaking tulong sa akin yon kasi nawala niya ang uhaw ko. Ah, kamusta ka naman pala dito?
Ayun. Medyo hindi okay. Pero kinakaya ko na lang.
Ganun ba?
Alam mo, kung naging totoong babae lang talaga ako, siguro, ang saya-saya ko kasi yun talaga yung isa sa pinakapangarap ko eh. Pero alam ko naman na maganda na talaga ako. Yung kulang lang talaga sa akin is maging totoong babae ako. Para mahalin din ako ng mga lalaki kasi may mga naging nobyo naman ako kaya alam pinipirahan din ako eh.
Hiling mo eh, maging babae ka.
Oo, pero <laughs> alam mo malabo naman mangyari yun eh.
Bibigyan kita ng isang kahilingan at iyong kahilingan ay aking tutuparin.
Talaga?
Isuot mo yan, ha?
Eto naman nagbibiro. Hala! Totoo nga! Isa kang very good mother!
Diwata ako ng kapangitan, nagbibigay ng kagandahan sa mga tao.
Hala! Akala ko sa, sa mga teleserye at mga movie ko lang nakikita yung mga magic-magic, pati pala talaga sa totoong buhay. Totoo nga pala talaga.
Kung ako sa'yo, suotin mo na ang binigay kong damit.
Magiging maganda ba ako neto? Tapos magiging ganap akong babae?
Mas... Oo.
<laughs> Susubukan ko. <laughs> Excited na ako.
Ah! Babae na ako! Long hair! Very good mo! Huh? Asan si very good mother? Magic! Meron na akong keboy!
Marimar?
Ay, ang ganda-ganda ko na.
Marimar!
Ay, sir!
Sino ka?
Ah, ah,
<clears throat> Ah, <clears throat> ah, ako pala yung pinsan ni Marimar, sir.
Pinsan?
Oo.
Eh, ba't yan dito ka? Tsaka, nasaan ba si Marimar?
Ah, si Marimar po kasi umuwi ng probinsya, biglaan eh. <clears throat>
Eh, paano namang nangyari yun eh? Kanina nagluluto lang kami.
Emergency po eh, kaya ako na lang munang pumalit sa kanya. I-explain ko naman po sana kaso naunahan mo akong tanungin.
Ano ba? Pala, pagkain ka na namang pagkain doon. Kain tayo.
Ay, sige sir. Sige po. Sir, andito na po yung pagkain. Kain na po kayo.
Sige, sumabay ka na sa akin.
Ay, sir, bawal po sumabay ang katulong sa mga amo eh.
Ay, hindi mo naman ako amo, di ba? Tsaka, tayo-tayo lang naman dito. Sumabay ka na.
Sige po.
Na pala, hindi pala na sabi ni Marimar na kapatid pala siyang maganda.
<laughs> Eh, kasi sir, hindi naman yan masyadong ma matokative about sa family eh.
Ano ba?
Opo.
Tsaka alam mo, natutuwa talaga ako kay Marimar eh. Napaka masiyahin.
Talaga po ba? <laughs>
Magkapatid nga kayo. Gayang-gaya mo rin yung tao ni Marimar ah.
Siyempre, sir, magkapatid kami, di ba sabi mo? <laughs> Sige na, sir, kain ka na.
Sige na, kumain ka na.
Sige po, sir. Salamat po talaga, sir, ha. Gutom na gutom na rin ako, eh. Mm. Ang lagkit naman ito.
Hi, Betis! Sino ka, ha? Sino kang babae ka?
Ah,
Alam mo ba kung sino tong babaeng to?
Pala te, kapatid pala siya ni Marimar.
Kapatid ni Marimar, hoy, walang sinasabi sa akin si Marimar na may kapatid siya. At bakit siya nakasuot ng uniform ni Marimar? Nang wala akong alam, ha?
eh, kasi po, ma'am, sabi ni Marimar, suotin ko lang po para maisip niya nandito pa rin siya habang, habang ako yung nandito.
Huwag mo akong ine-etchos-etchos. Umamin ka na. Sino ka?
Kapatid nga po, Eden po. Ah!
Sino ka?
Eden po!
Ah, hindi mo. Hubarin mo yan. Hubarin mo. Ayaw mo, ha? O, sige.
Ayoko po.
Ah! Sino ka? Hubarin mo yan. Hubarin mo. Basa na, oh. Basa na. Hubarin mo!
Hmm. <laughs> Kita mo na, ha, Francis? Kita mo na, may pagsamang kukulang tong bakla na to eh! Akin na to.
Ah, sir, patawarin niyo po ako kung nakapagsinungaling po ako. Gusto ko naman kasi na maranasan po na maging isang tunay at ganap na babae. Gusto ko kasi na may tao po na magmamahal sa akin ng totoo.
Alam mo, hindi naman problema sa akin yung kasarian mo eh. Ang importante, tanggap mo yung sarili mo at marunong ka magpakatotoo.
Pasensya na po talaga, sir.
Marimar,
Fairy Godmother, bumalik ka!
nagka-problema ka pa sa pagbalik ng iyong anyo.
Fairy Godmother, nahuli po ako ni Madam. Tapos yung, yung blosa ko po, kinuha po niya. Kaya eto po, bumalik ulit ako sa dati.
Alam mo, Marimar, huwag kang mag-alala. Meron ka pang natitirang oras. Pagbibigyan kita maging babae. Pero hanggang alas dose lang ng gabi.
Talaga, Fairy Godmother?
Yes, Marimar.
Eh, paano po yun? Wala na po sa akin yung blosa.
Hindi na problema kung wala kang blosa, Marimar. Ako ang bahala sa'yo.
Ay!
Ayun, naging babae ka na.
Nawala si Fairy Godmother!
Alam mo, may walang oras ka pa para ulitin yung pagkababae mo. Ano, tara na.
Ano gagawin natin?
Di ba sabi mo masarap yung cookie mo? Ano, tikman ko na?
Oh, sige!
Ah, wow. Love. Mukhang ako yung sorpresa sa'yo ha. Isang linggo pa lang ako di papakita sa'yo ha. Ba't ang payat-payat mo? Love, alam mo ba? Sobrang namiss kita. Alam mo, pwede ba lumabas tayo? Love!
Hi, love! I miss you too!
Impact mo!